Ano?
Ito.
Saan?
Ito. Long.
Hindi, tinan mo yung naiiba. Nasaan dyan?
Ano yung iba-iba?
Oh, tagal mo naman. Saan yung naiiba?
Parang ganito, ah.
Oo, nasaan nga yung naiiba dito? Dito.
Ito.
Wait.
Ito. Wrong.
No.
Ito.
No. No. Tinan mo kasi, ah, hindi ka naman sure sa sinasabi mo. Saan yung mali dyan?
Ito, mali.
Saan?
Yan.
Tinan mo dito. Oh, pareho. Pareho. Oh, sulok. Ay, tinan mo lahat ng sulok. Oh, yan, bangka. Pareho. Oh, ito yung body niya. Pareho. Pareho. Body na. Oh, sa dulo niya, tingnan mo. Oh, alin dyan? Oh, alin dyan? Oh.
Alam ka.
Nasaan?
Andyan, oh.
<laughs> Tinan mo kasi, ah, oh, ano, pareho dyan, oh. Oh. Oh, pareho sila. Ayan. Ano? Alin dyan yung naiiba? Tinitingnan na nga, oh, oh, ayan, oh, pareho sila, oh, oh, ayan, meron ba? Meron? Oh, alin dyan yung naiiba?
Alam ka ito. Wrong.
Oh, bakit?
Wrong ito.
Ang tagal naman.